Araw sa Scorpio kasama ang buwan sa Aries. Ikaw ang assertive researcher. Ang kombinasyon ng Sun sa Scorpio at Moon sa Aries ay nagmumungkahi ng isang individual na mag-imbestiga ng may determinasyon. Sa napakaraming interes sa mga motibo ng tao, ito ay isang klasikong paglalagay para sa pag-aaral ng psikolohiya. Ang enerhiya ng Mars sa parehong mga palatandaan ay gagawin itong matigas ang ulo at palaban. Higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Mayroon ka bang ilang mga katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan at walumput walo tandang bawas dalawang daan at siyamnapu't walo tandang bawas walong libo, anim na daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.